Isinalaysay ni Sonny Boy Augustilo sa imbestigasyon ng Senate Committee on Public Order na pinamumunuan ni Senador Ronald Bato dela Rosa ang pamamaril ng Navotas P N P sa kanyang kaibigan na si Jemboy Baltazar na nauwi sa pagkasawi ng biktima. Sinabi ng testigo sa pagdinig sa Senado na pinuntahan siya sa bahay ni Jemboy at inaya siya na lumaot at sumama naman siya dahil wala naman silang ginagawa ng araw na iyon. Aniya, bandang alauna ng hapon habang sila ay naglilimas ng tubig sa bangka ay may narinig na putok ng baril si Jemboy at agad na bumaba sa bangka kung saan inutusan siya ng kaibigan na silipin kung sino ang bumaril. Tinukoy ni Sonny Boy si Staff Sergeant Jerry Maliban na siyang nakita niyang tumutok sa kanila ng baril bago ang sunod-sunod na paputok sa kanilang direksyon. Aniya, nangahakbang na sila para lumabas ng bangka ay pinaputukan sila ng sunod-sunod at sa tansya ng testigo ay tatlong beses sila pinaputukan ng baril at ang pang-apat na mahulog na nga sa bangka si Jemboy at doon na ang sunod-sunod na putok ng baril sa tansya ng testigo ay sampung putok. Kinumpirma rin ni Sonny Boy sa pagtatanong ni Senador Raffy Tulfo na walang katotohanan ang sinabi ni Police Captain Mark Joseph Carpio na sinabihan sila na lumabas ng bangka at sa halip na lumabas, tumalon si Jemboy sa bangka kaya sila nagpaputok.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.